Oh. <laughs> Sumabit po sa palikpik oh. Laki oh. Sumabit lang po sa palikpik oh. Yung tilapia oh, kalaki. <laughs> Thank you Lord. Magandang araw po. Ayan, samahan niyo ulit po ako dito sa ating spot. Uh, fishing adventure po tayo. Ayan, naghanap po ako sa dulo. Wala pong mapwesto. Mayroon pong mga nakasogang ano, uh, kalabaw. May naliligo. Ayan, dito tayo sa spot natin. Pero maganda rin po yung spot natin na to. Nakakahuli naman tayo. Ayan, uh, seset lang po natin yung ano, yung ating pamingwit para mapa-umpisa na po tayo. Sana po makahuli tayo. Ito, huli ka daw. Ay, putang ina. <laughs> Po. Buena mano po natin, oh. Kanduling malaki. Ay, malaki na po ang kanduli. Buena mano natin. Tatapon po natin to. Nakakatibo po ito. Ayan. Kala ko po, malaki ng tilapia. Pangalawa. <laughs> Yan po. Pangalawa po, tilapia. Oh. Yan, pangalawa po, tilapia. Ayan, kukunin ko po natin to. Ah. Sundan yung ating huli. Nakasang kanduli tayo, saka isang tilapia. Hindi pa rin po na susundan yung ating huli. Pero okay lang po yan. Importante, mayroon tayo nahuhuli kahit paano. Update na lang ito mamaya. <laughs> Oh, oh. Oh. Kalalapag lang. <laughs> Kalalapag lang oh. Piso agad. <laughs> Ayun na. Kahagis ko lang po. Kinagat agad ng tilapia. Ay, hinabol. <laughs> Ayan po. Ah, pangatlo na po ito. Pangatlo na po. Oh. <laughs> Sumabit po sa palikpik oh. Laki oh. Sumabit lang po sa palikpik oh. Yung tilapia oh, kalaki. <laughs> Thank you Lord. Oh. Sumabit lang po siya oh. Aksidente po sumabit sa palikpik oh. Laki. Ayan po.
<laughs> Oh. Ito po. Tilapia oh. Oh. Laki po oh. Laki ng tilapia oh. <laughs> Ay naka, salamat Lord oh. Laki na naman oh. Ayan po oh. Sunod-sunod. Ay, puta, wala pa. Huli na, wala wala pa. Sayang. Yun, so yun, mamaya-maya mauwi na po tayo. Masama na po pa rin maayong ating panahon. Ay, makahuli man o hindi, mauwi na po tayo. Ay, makulimlim, umakulimlim po yung panahon. Baka abot pa tayo ng ulan. Uwi na po tayo. Ito po yung nahuli natin, mga tilapia. Ayan po, may pang-ulam na naman po tayo. May malalaki naman po. Ayan, hanggang dito na lang po ating video. Salamat po sa mga sumusuporta sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. God bless.